Pagiging magaling ni Bugoy na Koykoy tinuldukan M G. Reaksyon ng mga M C sa galing ni Frooz at Lhipkram gustong makalaban si Tipsy D. So tara. Binasag na nga ni Makagago ang pagiging magaling ni Bugoy na Koykoy sa buhay, lalo sa pagiging lalaki, na parang siya lang dapat ang maging basehan at dapat ang mga babae ganito lang. Sa ginawa nga na video ni M G ay tinuldukan niya ito at may mga binunyag pa siya sa mga naging babae ni Bugoy na Koykoy.
Imagine niyo him. Lahat ay all about men. Walang karapatan ng mga women na gumawa ng something. Bugoy na Koykoy is promoting yung pagiging masculine niya, okay? Na siya talaga, siya dapat ang pinakamalupit sa lahat, siya dapat ang pinakamalakas, siya lang dapat ang susundin. Bugoy, sobrang tingnan mo ha. Una mong advice,
Ako nga ang advice ko sa mga babae, habang nasa iyo pa yung, nasa peak ka pa ng beauty mo, manghook ka na ng malupit na lalaki.
Lagi sinasabi, wag muna, wag muna, unahin mo muna yung career mo.
Mali yun.
Wag, it's a trap, it's a trap.
Mali yun. Mali yun. Mali talaga yun. Hook ka ng ganun at hawakan mo na ng dalawang kamay, huwag ka nang bumitaw.
paano mo tong tao na to bibigyan ng social media mileage, bibigyan ng spotlight? Siyempre, meron siya mga followers. Yung mga followers niya, mga kahombre ko, legit. Kahit tingnan nyo pa sa mga videos niya, yung mga naggagaganto, puro mga bata. Ito yung inilalagay niya sa mga batang hamog niyang mga fans, no? Na mga uhugin. Ito yung nilalagay niya sa utak ng mga to. So lalaki ang mga yan na mga walang respeto sa babae, na para sa kanila, okay lang, normal lang, na meron dalawa, tatlo, apat, limang babae, doesn't matter. In fact, may nasabi pa siya na napagdesisyonan niya na magdada, magpapaparami na siya ng anak ng, sa iba't ibang mga babae man. Para sa mga babae, huwag kayo sumunod, huwag kayo makinig sa hinayupak na ito. Kasi sa totoo lang, ang mga pumapatol lang naman sa tao na to ay mga bakery girls, <laughs> mga kasambahay. Makikita nyo naman yan sa mga babae niya. Yung mga babae niya nga, actually, magkakapatid pa yan eh. <laughs> Magpipinsan. <laughs> Dyan, sa mga batang hamog na pumapatol, na nakikinig, na naniniwala kay Bugoy, huwag kayong maniwala dyan. Kasi yang hinayupak na yan, yan, ganyang klase ang mga babaeng nakukuha niya. Mga may anak na, may kasal, kinuha niya. Mga walang ka-future-future na babae, mga nabinihis-bihisan niya lang kahit papano. That's about it, man.
Sa kabilang balita naman, naging dikdikan nga laban sa pagitan ni Cripli at Frooz. Maganda naman ang comeback ni Cripli, pero iba yung Frooz na sumampa sa stage ng gabi na yon dahil handang-handa at ang gaganda ng mga napili niyang anggulo. At tingin ko nga isa din sa nagpanalo kay Frooz ay yung mga multis niya. Kahit ang mga nag-review ng battle ng Frooz versus Cripli ay nakita ang pagkabilib sa pinakita ni Frooz.
Eto pala si Cripli.
Ang kawawang biktima ng estilong Frooz Froze Frozen. Ikay super late bloomer. Third year high school ka na nung matutunan mo yung close open. Ang bawat linya mo wak laban sa tira o swak. Sure ball, molten. I got full control, man. Ito'y crucial moment para sa akin poor opponent.
Hmm.
Panay
Tangina, isa to sa mga isa to sa mga kinabibiliban ko kay Frooz, Multis, tsaka yung internal. Alam mo yung siksik to pag nag-internal si si Frooz ng mga rhyming. Tsaka ang smooth pag binibitaw ni Frooz. Doon ako bilib kay Frooz, hindi lang basta joker. Ang lupit niya rin sa rhyming.
so pagkat rules ko golden, mala New World Order. Tulong, Topper.
Tangina, no? May ano pa, may karugtong pa rin. Tulong, Topper. Grabing multis.
Tulungan nga to bago ko tuluyan tong katunggali kong katuwang mo sa two on two.
Woo!
Hoy!
Daming tunon ah. Pakitulungan nga tong katunggali kong katuwang, katuwang mo sa two one two.
Hoy, Crip, na di nakapurong blue. Pag ikaw nasuntok ko, mag...
Tang ina mo, hoy Crip, na di nakapurong blue. Tang inang galing pa rin ng rhyming.
Tulong,
Tang ina, sunod-sunod yung multi ni Frooz, ha. Okay nang ina.
Topper! Bakit pagkat rules ko golden, mala New World Order.
Okay yun, ah.
Tulong, Topper!
Tang ina, sinusundutan pa ng gano'n, no?
Bakit tulungan nga to bago ko tuluyan tong katunggali kong katuwang mo sa two on two?
Mhm.
Opponent!
Tang, anong ganda ng mga rhyme ni Frooz ah. Sure ball, molten, crucial moment, poor opponent.
Kaya sa yung humor, no thanks sa ang iyong death!
Tang ina mo, Frooz!
At sa huling balita sa reaction video nga ni ginawa ni Lhipkram, ay dito ginawa niya ang laban sa pagitan ni Tipsy D at B R. Maraming linya si Tipsy D na napabilib si Lhipkram.
Pwes tanggapin mo still bar, bar, bar! Pati pag-beat na sa tempo, katapusan mo na B R, R, R! Di ko tinatawag ang name mo, yun ay B R, R, R! Brrr! Makina ng chainsaw!
Makina ng chainsaw. Damn! Ganda nun.
Makina ng chainsaw.
Solid din.
Diyan, papasok ako sa inyong tahanan. Pagpasok ko, iiwanan kong bukas yung pintuan. Pagsigaw ng lalabas yung aircon ng nanay mo, kukwelyuhan ko at sasabihin, edi habulin mo.
Sumisigaw na galit, umuwi na pala yung tatay mong kargador. Sabi niya, hoy, ano ba kayo? Nasaan ba yung nanay niyo? Ba't nagpapasok kayo dito ng ex-con? Kinuwelyuhan ko siya at sinabing wala, umalis, hinabol yung aircon. Tangina, ang gulo sa bahay niyo.
Ang galing nun, ang galing nun. <laughs> Dun lumanding, no?
At sa dulo nga ng video ni Lhipkram, dito sinabi niyang gusto niyang makalaban si Tipsy D at Sak Maestro.
Magkaharap din kami niya ni B R or basta yung mga nag- nagko-call out sa atin. Yan, pwede sana natin mapagbigyan soon. Hindi naman sa nag <laughs> ano tayo ha. Yan, syempre, mga kaibigan natin yan. Kahit si J Power, kaibigan natin yan. Pero ang, kung may i-call out ako, dalawa lang yan. Kung mapagbibigyan, Tipsy D or Sak. Ayun lang. Di masama mangarap. Kung pwede na ako dyan, game. Yan, parehas idol ko yan. Siguro, ayun yung kukumpleto sa pagiging battle M C ko. Kung makakaharap ko yung mga idol ko na yan. At tingin ko, malaking adjustment ang mabibigay sa akin ng mga to. Yan. Nag-call out lang ako. Hindi ako nagko-call out. <laughs> Kumbaga, pangarap ko lang yun. Na sana, soon, na makalaban ko yung mga idol ko.
So kayo ba kung mangyari ang labang Tipsy D versus Lhipkram, kanino kayo dito? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.